Dito ko po lalagyan ng asin sa gilid. At baka sila tumakas. Po naman ang kataba ng Kimpi. Punong-puno ng aligi. Yeah. Bayan po si Father. Si Itay po yung nagagawa dito ng lukbutan niya. Ng tambayan.
Tambayan,
Kung mapapansin po ninyo, may napadagdag na <laughs> bagong appliances sa aming kusina. Yung hanging cabinet. Ayan po. At naroon ang mga koleksyon ni Itay ng kanyang, ito po koleksyon ni Itay ngayon. Ang mga kaldero at saka talyasi. Para daw po pagka may okasyon dito, hindi na kami manghihiram. Ayun po si Itay. Siya po ay nagagawa dito ng, ano ba yan? Kwarto. Parang higaan po ito.
Kwarto ko yan!
Kwarto daw ito ni Dudut. Bueno, yung pong inaapakan niya ay may sahig na po iyan. Ngayon naman siya ay nagkikisami. Kaya lang hindi ko din kayang umakyat. Baka ako'y mga laglag dyan. Ayan. Yan po ang bago ni Dudut tambayan. Mag-isa lang po si Itay nagagawa dito. Nilagyan na po niya ng division itong aming kubo ah. Alam po ninyo itong aming kubo may sentimental value dito sa amin. At ito po yung dati namin bahay. Yan, may cabinet po dito. Ayan. Tapos, mayroon ditong parang, ano yung may kisame pero bangkat yung kahoy ay may sira-sira. Ayan, nagkakabit na po si Itay ng kisame. Kikisamihan daw po niya iyan. Parang maganda nga din yung mahigaan eh. Ah, pataas.
Murot baka maya malaki. Parang mali ito.
Bakit? Akala ko ganun lang Itay ah. Akala ko ka-level nito.
Baba.
Ang pait! Ayan. Nagkikisame po si Itay mag-isa. Mamaya na lang po natin balikan si Itay later. Pwede naman po yung mga alaga namin pusa, ah. Mga katatapos nilang kumain. Oh, impisin na ninyo yung kinainan ninyo.
Ako!
Ayan po sila. Ayan na, amin na. Amin na, tita Tempo. Ayan, may mga nakatambay po sila. Ayan, oh. Akin na nga yung winalis ko. Amin na, amin na. Ngayon po ay walang pasok dahil kahapon po ng umaga ay na-cancel ang klase. Dahil po sa heavy rainfall.
Red rainfall.
Orange rainfall po dito sa amin, kaya orange.
Ako na yung red.
Ayan, may bunga na naman po ang mangga. Ayun, oh. May bulaklak na naman. Thank you sa manggang walang sawang bumulaklak. Meron na naman kaming pipitasin. Ayan. Ngayon po ay makulimlim po ang langit. Nagbabadya na naman ang ulan. Ako muna yung magtapon ito, ah. Ayun po yung mga pusa namin, ah. Mga pauli-uli dito. Ito po si, sino na nga ito?
Pepay.
Si Pepay. Si Pepay po yan. Malawak po ang kanilang CR dito sa aming grounds. Oy, ba't nabali na yung bulaklak, oh?
Sa'yo pala tong cellphone ko. Ako meron mo.
Mag-i-edit pati ako diyan. Kimpi de Leon. <laughs> May kipay lutuin na ito, ano eh. Parang may mga tsugi na dito.
Sarap mo, sarap.
Hinuhugasan ko na po itong kimpi. Gumamit na po ako ng kutsara at ako'y sinisipit sa kamay. Ito po yung pangatlo ko ng hugas. Sadya pong sila'y madumi. Ayan, lalagyan natin dito sa isang palanggana. Ako po'y nangasipit na ng tatlong beses. Kaya hindi ko na kakamayin. Akin ang kukutsarahin.
Ito po'y makakalimang oras tayo. Sasangag natin. Yan. Tingnan mo naman itong karamihan pa na may babae. Mga girl, lalo ang mga kimpi. Ito po'y kahit maliit ay masakit din manipit. Ano? Ang po kumawala. Kahapon po yung magdamag na umuulan at saka maghapon. Mabibilis silang lumakad. Oh. Natakas na! Natakas na! Sinaklang ko na yung ating kimpi. Nakikita po ninyo, nagagalawan sila. Kaya po may takip ay yan po inaalis. Nararamdaman na po nilang mainit. Kaya bayan. Sinaklang na po natin. Sasangag po natin. Ayan oh. Sila ay nagwawala. Nagwawala sila. Dito ko po lalagyan ng asin sa gilid. At baka sila tumakas. Mamaya ko haluin pag sila ay mga patay na. Ayan. At ayan, nagsisialwasan. Ako munang magluluto ngayon. Ayan. Ayan ang asin. Ayan yung asin nasa gilid. Mamaya ko ayusin. Umaalis kasi sila.
Ayan. Nagtitinakbuhan po sila. Ayan. Hayaan po muna natin sila mga matay. Mamaya natin haluin. Ginagawa na Itay, meron ng kisame. Ngayon lang ako nakakita na nagtatrabaho ng electric fan. Ayan na po. May kisame na po yung parang attic, style attic, han eh. Yan daw po yung tulugan ni Dudut. Tapos pipinturahan natin ng kulay asul. Para parang langit. Ayan, nagkamatay na po yung mga kimpi. Kung makikita ninyo ay nagpupula-pula na sila. Lagyan pa natin ng kaunting, kaunti lang pong asin ang lalagay natin. At iyan po ay meron ng sarili niyang alat. At ay galing sa ilog ay. Sa ilog ay maalat. Saka natin hahaluin. Ayan, nakikita po ninyo. Nagtatransform na siya sa pagiging itim. Ngayon ay napula-pula na siya. Sadya po ang ganito ay ano ah. Marami pong nalabas na ganito kapag sobrang lakas ng ulan. Minsan nga po sako-sako ang nahuhuli sa ilog na ganito. Aba, pulos kababaihan. Takpan po muna natin at hayaan natin maluto. Ayan, orange orange. Bubuhusan po natin ng kaunting mantika. Ayun na, kay mataba at tuha na. Ano ng linam. Hindi ko pa pinubuhusan ng mantika ay kuha na po ah. Nagkukulay orange na yung gilid ng kawali. Ayan. Ayan, ayun.
Nakay po'y mataba at nakay yung sabaw ay dilaw-dilaw. Kaunting in pa po. Orange-orange na po yung ilalim. Isang indikasyon na ito yung mataba. Baka ito mapiga. Papatayin na po natin. At ay tetesting ng isang piraso. Bubuksan lang natin kung mataba nga siya. Yan po yung piga. Wala po akong nilagay dito basta asin. Doon po may piga po ito. Lalo pag ito yung binuksan natin. Mataba! Kahit po siya napakaliit. Ay tinan po ninyo yung kanyang bahay. Punong-puno ng aligi. O ay suka lang po na may, aray ko po, na may bawang. Ay katapat na na ito. Wow! Isang palatandaan po na mataba ang kimpi ay kapag, yan o, Sus Maria Joseph, sa mga high blood. Ako po hindi nakain ito, ako'y allergy. Allergy po tayo sa mga seafood. Tingnan po naman ninyo. Oh my gosh. Talagang mataba. Napakataba nito. Mga po iya. Ang aligi. Ang aligi ng kimpi. Po naman ninyo kataba ng kimpi. Punong-puno ng aligi. Iya. High blood ang abot mo na ito.
Sabi ko na't matabay, nag-orange-orange yung ilalim. Ito po naman ay lalagay natin dito sa hawong. Sa hawong. At ito idadala natin kana nanay at tatay. At ito po naman si Itay lang ang kakain. Baka naman siya maigihan masyado. Siya mga high blood. Dadalhan po natin si nanay ni tatay ng Kimpi. Ito ay si Kimpi de Leon. Aray ko. Makakapaso naman yung kawali. Alangan naman sa Itay lamang ubos na yan. Kabayong buntis. Ito ay dadalhin ko na kay nanay at kay tatay. Tara po, let's go. Let's go mga bebe ko. Naambon-ambon na po ba? Ano naman si Sheerline. Yok na ulan. Ayan na po yung ginagawa na Itay. May dingding na po dito. Sarado na po. Ay, ang anong pinagpupukpok na ito dito. Kalat pa po dito, nagkalat. Ano bang iyong inuobra?
Ha?
Alin pa?
Ito pa.
Ah, kinikisame Alin?
Buksan ko yan ah. Yan.
Alin?
Yan.
Gagawa kang bintana?
Rehas, rehas. Tapos lagyan ng kortina.
Ah, dito ah.
Oo, para maliwanag.
Tatanggalin mo na ito. Ay, anong lalagay mo ng rehas-rehas?
Yung, pero ay nandun sa kusina. Para maliwanag diyan.
Pero okay na din iyan.
Aba, bakit? Wala malaliwanag dito.
Ay, may ilaw naman.
Uy, lagyan lang ng kortina diyan.
Ay, pupunta ka lang naman din pag matutulog ka.
Aba.
Ikaw, kay din ng mainit. Ito po namang ilalim ay stock room.
Abot dito ah. Ito eh.
Stock room.
Hinarap ako diyan sa eh.
Alin?
Dapat.
Itong ilalim po yung stock room. Marami din mga beddings, mga kumot-kumot, kurtina. Puno na itong kubo namin ng mga kung ano-ano.
Ayan naman ang aming cabinet. Ito po yung nasa likod. Nilipat niya lang po diyan.